Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel sa mga lalaki.
Ngayon, twenty-two ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Sotero Papa. Kamusta? Si San Sotero ay ang ikalabing ikalawang obispo ng Roma at Papa ng Simbahang Katoliko. Pinaniniwalaan na siya ay namahala sa kanyang pontipikado mga bandang one hundred sixty-six A D sa panahon ng isang relasyong kapayapaan para sa simbahan. Siya ay kadalasang pinaparangalan sa kanyang karunungan sa pastol at kanyang pagpapahalaga sa Kristiyanong doktrina. Narito ang isang dasal kay San Sotero, Papa. O Diyos, aming Ama, na pinagpala mo si Papa San Sotero ng karunungan at di mababagong pananampalataya, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang panalangin, ang biyaya na maunawaan ang mga hiwaga ng pananampalataya at mabuhay ayon sa iyong kalooban. Pasiglahin mo kami sa pamamagitan ng kanyang halimbawa ng debosyon at paghahanap sa katotohanan, at tulungan kaming manatiling tapat sa iyong turo. Sa pangalan ni Jesus Kristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Alejandro, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.